Yo, what's up? Ito na po si SilverVoice TV at ito na po ang pinakaantay po ninyong expert opinion hinggil po sa kakatapos lamang kahapon na laban ni Mark Magnifico Magsayo versus ito pong si Brandon Figueroa. Yes, natalo po si Mark Magsayo, mga kaibigan. It was given, mga kaibigan. Pero pag-usapan po natin ngayon, magkano nga po ba talaga ang take-home pay ni Mark Magnifico Magsayo at ni Brandon Figueroa? So, ito po mga kaibigan, umpisa natin kay Brandon Figueroa. Meron po siyang guaranteed purse na $500,000 US plus 60% ng pay-per-view sales. So, suma total, meron daw po siyang at least $1 million, mga kaibigan, sa laban nila kahapon. Wherein, ito naman pong si Mark Magnifico Magsayo, meron po siyang guaranteed purse na $300,000 US, guaranteed purse po yan, ano? Plus 40% sa pay-per-view sales. So, suma total, mga kaibigan, ang parang approximate earning po ni Mark Magnifico Magsayo is $500,000 US, half million dollars, mga kaibigan. So ano pong ibig nating sabihin dito? Yes, natalo po si Mark Magsayo, pero mga kaibigan, yung guaranteed purse po niya, nandun po yun, hindi po nawawala. Kasi ang guaranteed purse, guaranteed nga eh. Di ba, sir? O, tingnan mo, si sir nga nag-agree. Guaranteed purse, ibig sabihin, manalo matalo, yun yung premyo mo. Di ba? Okay? So, again, para po ito sa lapit natin ng konti. Para po ito sa kaalaman ng mga, syempre, Kangkong Nation, mga bandwagon fans. Sa boxing po, professional boxing, meron pong tinatawag na guaranteed purse. Ano ibig sabihin nun? Manalo po o matalo, yun na po ang kanilang premyo. Hindi po kamukha ng amateur na let's say, panalo 1,000, matalo ka 500. Diba? Depende po sa magiging resulta ng laban. Sa professional po, hindi po ganun. Kung ano po ang purse mo sa pinirmahan mong kontrata, yun na po ang magiging premyo mo regardless of the result of your fight. Ngayon po, ano po ang kaibahan nito? Of course, next fight, if nanalo ka ngayon, next fight mo, you can demand a lot more higher purse. Versus kapag natalo ka naman, of course, medyo malilesen yung marketability mo, bababa po ang iyong, tawag dito, purse sa susunod, mga kaibigan. So, yan po ang nagpapatunay, mga idol, na kapag po ikaw, di ba? Ayan o, tutukan mo, tutukan mo. Na kapag ikaw, ayan, na kapag ikaw ay nasa tamang mga handler, mga kaibigan, makakaasa ka ng oportunidad, nandyan lang sa'yo, mga kaibigan. Hindi yung ang daming nag-iiyakan dyan. Kayo nga, hindi nga kayo hindi nga kayo, wala na. Yung mga ibang nag-iiyakan dyan, special shoutout sa mga Kangkong Nation, wala na, men. Tululaway na lang kayo dyan sa US, na makakabalik pa kayo ng US. Wala na, revoke nga yung visa, mga idol. Ngayon na naman, ito, lapit mo konti, lapit mo konti. Hinahamon mo si Figueroa, Kangkong. Men, paano ka lalaban ni Figueroa? Eh, sa US lumalaban yun. Di ba? Again, ang aming intel dyan sa Japan, eh, you will be fighting a lot of up-and-coming Japanese fighters, no? So, in short, magiging stepping stone ka. In other term, eh, ikaw ay guinea pig <laughs> So, ganun talaga ang buhay. So, pero kung ako sa'yo, be practical. Grab the opportunity, di ba? Kasi wala na eh. Para man lang may pangkain ka, di ba? So, yun mga kaibigan, no? At syempre, may ituturo nga po pala kami sa inyo na game, no? May mga audience po tayo dito mga kaibigan. At so, yun lang po mga kaibigan. So, ayun, tingnan nyo po sa comment section yung atin pong ipopromote na game mga kaibigan. Maraming po salamat. Sorry po, ngayon lang ako nakapag-upload kasi po yung expert opinion na hinihintay nyo po kahapon po, nabitin lamang po. Yun lamang po mula po dito sa ABS-CBN SilverVoice TV. Nagugulat. Hey! Mga kaibigan, may ipopromote kami sa inyong game. Ito nga pala yung una game mga idol. So yan, kiklik nyo lang yung link nito, ipipin ko sa comment section. Ayan, tapos click nyo lang yung download. Ayan. Alright. So ito na mga kaibigan yung una game. Hindi pangalawa, hindi pangatlo, una. Order mo lang yung iyong mobile number, password, referral ID, tapos verification code. Ganun lang, di ba? So, login muna tayo. O yan. So, ito mga kaibigan, kung gusto mo mag-top up or mag-cash in, dagdagan mo yung pera mo, pipindutin mo lang tong red plus button dito. Okay? Pindutin mo lang yan. Tapos mamili ka lang kung magkano yung laman ng GCash mo, mga bangko mo. Kapag 100, may plus 10 coins. Kapag 200, may plus 50. Kung ako sa inyo, plus 50 na, di ba? Saan ka pa? Okay? So, dahil may pera naman tayo, o maglaro tayo. Ayan, napakaraming laro dito na pwede mong paglaruan, mga kaibigan. So, try natin tong Dragon Tiger. Ayan na.
Place your bets, please.
Yan. Dito tayo sa Dragon. Nako, ano kaya? Mauubos ba ang ating pera? Yan na yan. Kasi kanina, Tiger na yung lumabas eh. Matik na yan.
No more bets. 9 dragon.
Oy, ayun. Eh, di ba? Panalo tayo, mga kaibigan, ano? So, ayun lang mga kaibigan, ano? So, ayan, nanalo ka na. So, kung gusto mo ng pambigas, oh, exit mo yan, di ba? Tapos, itong withdraw na to, nakikita mo yung withdraw na yan. Yan. O yan, yan lang yung pipindutin mo. Wait, ayan. Tapos, enter mo lang yung withdrawal amount mo. Siyempre mga kaibigan, yung withdrawal amount is between 300 pesos, lapit mo, to 20,000, okay? So, enter mo lang yung withdrawal amount pagkatapos yung GCash number mo, tapos yung click mo na yung withdraw, tapos papasok na yan agad sa GCash mo. So, ano pa inaantay mo? Yung pin nitong una game ay ipipin ko dyan sa comment section. Tara, manalo na tayo. Peace!